Isa pang kahindik-hindik na krimen ang humabol sa pagtatapos ng taong twenty twenty-four. Marahil ay dumaan na sa inyong newsfeed ang balita tungkol sa masakit na sinapit ng isang person with disability sa Batangas nito lamang mga nakaraang araw. Natagpuan ang sunog na katawan ng biktima sa ulingan sa Batangas. Ang masakit ang itinuturong mga salarin ay mga kamag-anak din nito at ang mga taong kumupkop sa may kapansanang dalagang ina dahil umano sa naaawa sila rito. Ayon pa ay para na rin nilang anak ang biktima, subalit bakit kaya nito sinapit ang karumal-dumal na kamatayan?
Pasintabi po sa sensitibong balita mula sa San Juan, Batangas. Isang sunog na bangkay ng babaeng person with disability ang natagpuan sa isang paggawa ng uling sa barangay Barualte.
Pinatay at sinunog ang isang babaeng P W D o person with disability sa San Juan, Batangas. Ayon sa San Juan Police, natagpuan ang sunog na bangkay ng biktima sa paggawaan ng uling. Natukoy ang pagkakakilanlan ng biktima sa tulong ng kanyang onse anyos na anak na nakasaksi sa krimen.
Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. December sixteen, twenty twenty-four, bago sumapit ang hating gabi, nang dumulog ang mag-live-in partner na sila Arcangel Armamento Patal, forty-five years old, isang magsasaka, at ka-live-in partner nito, ang fifty-three years old na si Teodora. Nagpunta ang dalawa sa istasyon ng pulis ng San Juan, Batangas. Tungkol umano sa natagpuan nilang mga sunog na katawan ng tao sa kanilang ulingan sa Sitio Sentro, Barangay Barualte, San Juan, Batangas. Nang matanggap ang nasabing report ay agad na nagtungo ang mga pulis sa lugar, kasama ang SOCO, para maproseso ang crime scene. Madilim at liblib ang lugar at madaling araw na ng December seventeenth, twenty twenty-four nang makumpirma nila na ang mga nasabing mga nakitang sunog na laman ay katawan ng tao. Hiwa-hiwalay na ang mga bahagi ng katawan at sunog na ito, kaya naman noong una ay nahirapan pa sila na malaman ang pagkakakilanlan ng biktima, hanggang sa makilala ito ng mismong kapatid nitong lalaki. Ayon sa kanya, ang biktima ay ang kanyang kapatid na si Mary Jane de los Reyes, isang person with disability. Nakilala niya ang biktima nang makita ang damit nito at ang singsing na natagpuan sa crime scene. Ayon kay Marjun de los Reyes, ang mga ito ay pagmamay-ari ng kanyang kapatid na halos dalawang araw nang nawawala.
Ang pamilya nila Mary Jane Gabia de los Reyes ay nabibilang sa mga mahihirap nating mga kababayan sa Batangas. Ang kanyang mga magulang ay mga magsasaka. Pinanganak siya na taglay na ang kapansanan na hindi na binanggit sa mga pahayagan. Ganun pa man, dahil sa kanyang kalagayan ay lumaki si Mary Jane na mailap sa mga tao. Malimit kasi itong tuksuhin ng mga kapwa kabataan. Ito din ang naging dahilan kaya hindi na ito nakapag-aral. Sa halip ay maaga itong nagtrabaho para makatulong sa mga magulang. Sa kabila ng taglay na kapansanan ay kapansin-pansin naman ang angkin nitong kagandahan. Bagamat hindi nag-aayos ay kapansin-pansin pa rin ang magandang humbog ng katawan nito at ang maamo nitong muka. Tulad ng ibang kadalagahan noong kanyang kabataan ay umibig din si Mary Jane na nagbunga ng isang sanggol. Subalit hindi naman pinanindigan ng lalaki ang anak nito sa kawawang dalaga at itinanggi pa na siya ang ama. Sa kabila nito ay mas pinili ni Mary Jane na ipagpatuloy ang pagbubuntis at isilang ang anak. Para mabuhay ang anak ay nag-isip ng paraan si Mary Jane para makapaghanap buhay. Ngunit dahil nga sa kanyang kalagayan ay wala siyang mahanap na magandang trabaho, hanggang sa isang malapit na kamag-anak nila ang umampon sa dalaga. Ito ay ang magka-live-in partner na sila Arcangel Armamento Patal at ang live-in partner nito na si Teodora. Kinupkup nila ang dalagang ina kasama ang anak nito. Kapalit nito ay nagsisilbi si Mary Jane sa mag-asawa bilang utusan. Bagamat payak lamang ang pamumuhay ng mag-asawa, ay tinanggap ni Mary Jane ang alok ng mga ito sa kagustuhang maibigay ang pangangailangan ng nag-iisang anak. Tumutulong si Mary Jane sa mga gawaing bahay, pagluluto, paglilinis at paglalaba. Kuminsan naman ay sinasama din siya ng mag-asawa sa pag-uuling mula sa pagsalang, paghango at pagsako ng mga ito. Sa kabila ng hirap ng ginagampan ng trabaho ay hindi sapat ang sahod na natatanggap niya mula sa mga kamag-anak. May mga pagkakataon pa na siya ang napagbubuntunan ng galit ng mag-asawa sa tuwing may hindi pagkakaunawaan. Sa kalagitnaan ng ginagawang investigasyon ng mga pulis noong December eighteen, twenty twenty-four, ay muli silang nakatanggap ng impormasyon na may kinalaman pa rin sa pangyayari. Nagtungo sa kanilang himpilan ang eleven years old na anak ng biktima, ang kapatid nitong lalaki kasama ang ilang opisyalis ng kanilang barangay. At dito ay ilang mga nakakagulat na revelasyon ang kanilang nalaman. Ayon kasi sa salaysay ng eleven years old na anak ng biktima, ay nasaksihan niya ang masakit na sinapit ng kanyang ina sa kamay ng mga taong kumupkup sa kanila. Ayon sa bata, noong gabi ng December sixteen, twenty twenty-four, ay nakita niya ng pagtulungan ng mga suspek ang kanyang ina. Sinakal umano ito ng isa sa mga suspek hanggang sa tuluyan nitong mawala ng malay.
Pagkatapos ay kinaladkad ng dalawa ang kanyang ina papunta sa ulingan, kung saan ay inihulog ng mga ito ang ina sa hukay at isinama sa mga uling bago tuluyang sinilaban. Napag-alaman din nila na ang biktima ay saksi sa ginawang pamamaril ng isa sa mga suspect sa isang nakaalitan nito sa kanilang barangay, bagay na siyang nakita nilang motibo kung bakit nagawa ng mga ito na paslangin ang walang kalaban-laban na biktima. Dahil dito, sa ginawang follow-up operation ng mga pulis, ay agad na inaresto ang mga suspect sa kanilang bahay ng ganap na alauna y medya ng hapon. Sumama naman ng tahimik ang dalawa at tumanggi na magbigay ng kanilang salaysay. Ang dalawa ay agad na sinampahan ng kasong pagpatay at, kasa- at kasalukuyang nasa pangangalaga ng San Juan Police Station habang naghihintay ng mga paglilitis. Samantala, sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Romel D. Subrido, ang hepe ng San Juan Municipal Police, sa isang panayam sa media ay sinabi nito na hindi totoo ang mga kumakalat na balita na chinapchap ang katawan ng biktima bago ito sunugin. Ayon sa kanya, nagkahiwa-hiwalay ang katawan ng biktima dahil sa pagkasunog at pagkababad nito sa baga. Samantala, ang naulilang anak naman ng biktima ay sumasailalim sa isang therapy dahil sa maaaring trauma na naiwan nito sa kawawang musmos sa nasaksihang pangyayari sa pagkamatay ng kanyang ina. Hindi na nga kinilala ng ama ay tuluyan ng naulila dahil sa pagkamatay ng kanyang ina. Sana ay malampasan niya ang lahat ng sakit at kirot na dulot ng pangyayari at dumating ang araw na tuluyan niyang iwan sa nakaraan ang mga nakakatakot na detalye na kanyang nasaksihan.
Sana po ay nagustuhan niyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.